Tapos magtagumpay, Vice President Sara Duterte nakakuha ng labing walong botong pabor, lima lamang ang tutol at zero abstention.
Sa bayan na bibisita na sa mataas na kapulungan. Gaano kaya ito katotoo, mga kababayan? Ating alamin. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag kalimutang mag-like and sa notification bell para magiging updated ka palagi sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin.
At ibinalik na ng Senado sa Kamara ang impeachment complaint laban sa Vice President na si Sara Duterte Carpio. Ito ang malaking good news, impeachment case ng Vice President ipinatitigil na sa Korte Suprema.
At ito na nga mga kababayan, sa Congresso na maraming damdamin ipinahayag sa kalaban nito ang Vice President na si Sara Duterte Carpio upang hindi makatakbo sa darating na twenty twenty-five national election.
Ito ang kapapasok lang na balita sa mundo ng politika na siyang tila sumampal ng katotohanan sa lahat ng mambabatas sa Senado at Kamara na tila minamadali ang impeachment trial na lilitisin sana sa mataas na kapulungan.
At kanya ng kalaban na talaga ang gumagawa ng paraan na hindi maigang tatamaan laban sa kapulungan.
Gaano kaya ito katotoo mga kababayan? Ating alamin. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong video na
Matapos maipatanggal at makasuhan ng boto ang Vice President na si Sara Duterte kung saan labing walong pabor at